Nagbabasa-basa pala ako dito nang nakaramdam ako ng gutom, kaya pag-check ko sa CP, eh may nag-request. Uy, mukhang masarap tong food tripin ngayon ah. Kaya naisipan kong ito na lang lulutuin ko ngayong araw. Kaya dali-dali na pala ako pumunta dito sa ref, no, para kumuha ng recados. Uy, hindi yan, wag yan, masama yan. Inumin yan eh. Ito yung kukunin natin. Ayan, ito nga pala yung Bounty Fresh na young and tender na whole chicken nila. Tapos kukuha pa tayo dito ng iba pang sangkap. Ito guys, so may mga sibuyas, luya, tsaka bawang. Kinuha ko na rin pala sa ibabaw itong dahon ng saging. Tapos dali-dali na nga pala akong umakyat para makapag-prepare na ng aking lulutuin. Kaya naghiwa na pala ako dito ng bawang. Pagkatapos ko nga maghiwa ng bawang, eh maghihiwa naman tayo dito ng luya, no. Bali, binalatan ko lang siya ng pangtamad na hiwa. <laughs> Talagang food trip malala na naman ako neto. Ayan guys, tinadtad-tadtad ko lang yung luya ng pagganito. Tinanggal ko na nga pala sa pagbabalot itong manok, no. Dinepros ko nga pala saglit itong manok. Tapos papakuluan na natin. Lalagyan natin ng bawang, dahon ng laurel, paminta, tapos konting asin. Tapos papakuluan na natin. Habang nagpapakulo nga tayo dito, eh maghihiwa naman tayo dito ng maraming sibuyas. Pagkalipas nga lang ng ilang sandali guys, eh pwede na pala itong manok, no. Kaya hahanguin na natin ito para mahimay na natin siya ng bongga. Huwag natin tatapon yung konting pinagkuluan guys kasi magagamit pa natin yun mamaya, no. At ito na nga guys, hinimay-himay ko na nga pala dito yung manok, no. Bale, pag ganitong himay nga pala yung ginawa ko guys. Pangit kasi yung chicken pastil pag durog-durog yung manok eh, dapat gantong himay lang. Pero kanya-kanya naman tayong trip sa paghihimay eh, kaya bahala ka sa paghihimay mo. Uy, bakit mo trip ka habang naghihimay? Nagsalang na nga pala ako dito ng mantika kasi magigisa na pala tayo dito ng sibuyas. After ng sibuyas, isusunod naman natin itong bawang. Sa huli ko na pala igigisa itong luya. Pagkatapos natin igisa yung sibuyas, bawang, luya, eh isusunod na natin itong hinimay nating manok. Imimix mo lang yan sa mga ginisa mo guys para ano, wala lang, imix-mix mo lang siya. Lalagyan pala natin ng pinagkuluan ng manok, no. Tapos hintayin mo lang yan matuyo para lagyan mo naman siya ng toyo. Ilagay mo dyan yung girlfriend mo. Tapos lalagyan naman natin ng konting asukal yan guys. Depende sa panlasa mo. Tapos lalagyan natin ng cheat code. I-mix, mix, mix, mix lang natin yan dyan guys. Tapos lalagyan ko ng konting seasonings kasi wala lang. Lagyan mo naman siya ng konting asin. Depende sa panlasa nyo. At kita nyo naman itong pastil na liluto ko guys. So grabe, food trip malala to. Pagkaluto nga ng pastil guys, eh magre-ready na pala tayo dito ng dahon ng saging, no. Bali, papapuin pala natin muna yung dahon ng saging guys bago natin siya lagyan ng pastil. Tinransfer ko na pala sa Tupperware itong mga naluto kong pastil, no. Tapos ayan guys, maglalagay na pala tayo dito ng kanin. Isi-shape pala natin itong kanin sa pa-rectangle guys para madali lang siyang mabalot. After natin ma-shape doon, eh lalagyan na pala natin ng pastil sa ibabaw. Ganito pala ang pagbalot sa pastil guys. Ihulma mo muna sa pa-rectangle na shape, tapos ibabalot mo sa kabilaan. Sa dulo naman tutupiin ng paganito, kabilaan, tapos itutupi mo siya pailalim. Naintindihan nyo ba yung sinabi ko? Ako kasi hindi eh. <laughs> Hindi, joke lang, madali lang naman magtupiin yan guys. Ito, tutupiin mo lang sa kabilaan, tapos ayan, finish na, full food trip na tayo.
Guys, ito nga pala yung fufu tripin natin, itong niluto kong chicken pastil. Ayan, tikman natin to. Wow. <laughs> First bite natin pare. Mas masarap kasi kakainin itong pastil pag nasa dahon ng saging.
Grabe. Ang sarap to, pang business. Sarap nito guys, magluto na rin kayo nito. Pang isang buwang stock to guys, oh. Oh. Wow. Pang isang buwan stock. Toppings natin dito. Shoutout nga pala sa nag-request, no? Try natin lagyan ano, ng chili bros na chili garlic nila. Subukan natin to dito. Pang. Ilagyan natin ng chicken oil yan, pare, oh. Wow. Mabisa. Anghang. Finish na. Pero <laughs> meron pa tayong gawang madami dito. Isa pa tayo. Wow. Ito yung kulay puti yung buto guys, oh. Ayan, ito yung kulay puti. Sinama ko sa dyan para may crunchy. Kaya guys, magluto na rin kayo ng chicken pastil. Panalo to.